Hi guys! At kami nga ay naimbitahan dito sa isang staff company party ng kaibigan ng aking asawa. At ito'y bilang pag-celebrate pa rin ng Chinese New Year. Sobrang na-excite naman ako guys nang malaman kong nagpalitsyon sila ng isang buong karnero. Dito ko lang kasi nalaman na pwede rin palang litsunin ng karnero. At dahil na-curious na rin ako guys, tinanong ko na rin kung magkano ba ang pagpapalitsyon ng isang buong karnero. Aba, nasa 2,000 dirhams lang naman guys, o tumataginting na 30,000 pesos. Akalain mo yun? Kaya hindi ko na talaga sinayang ang pagkakataon guys na nandito kami. Kaya kumain ako ng marami para naman sulit ang binayad nila dito.
Sarap!
At ang sarap lang din ng pagkakaluto nila dito guys. Crispy pero malambot at ang lasa niya ay napaka-mild lang. At bago pa man nagsimula ang party guys, ay nagkaroon pa kami ng time para makapaglibot sa napakalawak nilang lugar. Heto't nagkaroon pa kami ng chance para mangabayo. At para sa mga kids na gustong sumakay, nasa 60 dirhams.